Ah, magandang hapon po. Ah, napadaan po kami dito sa sitawan ng amo ko. Ah, namimitas po siya ng sitaw. Tulungan ko muna po siya sandali. Ito po, mamimitas po kami. Pambinta to sa palengke bukas ng umaga. Ah, dito po tayo mag-umpisa kasi medyo na ano na po to. Medyo na nasagad. Ito po. Tingnan nyo po. Ganito po, masilan to. Kailangan maging ano din po tayo. Mag-ingat tayo sa pagkuha nito. Ayan po. Kailangan saktong gulang din po. Hindi pwede yung payat o batang bata pa. Kasi sayang. Ito po. Ayan. Ah, huwag niyo pong kalimutan na mag-order nito po. Hanapin niyo lang po sa YouTube channel po si Kanong Tisoy. Ah, joke lang po ha. Dito to yun. Nakita niyo po. Sariwang sariwa. Oh, lalaki. Siguro ito, pag binili mo sa palengke to, isang big kiss na to. Isang piraso to. Ito, dadagdagan ko, maging sampo. Ano na to? Mga twenty, nga thirty, ganyan ang halaga. Oo. Wow, sarap. Sarap adobo, sigang. Mas masarap siguro dito inihaw. Ito po, pag hindi na humaba, lumaki, ito po ay reject na. Pwede na rin siyang pitasin kasi ito, kung maiwan naman siya dito, pwede mo siyang, hindi naman pwedeng uh, ibinhi ito. Kung pinipitas namin na ito, maraming ano na po to, uh, maraming pera na. Buong buo na po ang pera nito. Yan po ah. Kailangan laging ingat sa pagpipitas para di masayang yung sitaw. Po, ito, nakita niyo yung sitaw namin, no? Sitaw ng amo ko yan, ang haba, oh. Yan, oh. Hindi ka lugi sa isang piraso. Ganito ang buhay sa probinsya, lalo pang uh, may puhunan ka. Pag may puhunan ka, talagang ang sarap mamitas. Pero kung nakikipitas ka lang, masarap pa rin. Kasi nakakatulong ka. Tawid po tayo dito. Shortcut na po tayo. Itong ganito po, hindi na po pipitasin to. Kasi ito po, uh, bali nalanat na kasi ang kanyang karugtungan, yan, yung puno niya, nabunot. Kaya namatay po siya. Sayang. Ah, di naman po sinasadya.
Ah, ito po. Oh. Ayan, mga sitaw po. Yan, mga sitaw. Balatong. Ito ba yung balatong? Ito ba yung balatong sa, sa Ilocano?
Bisaya din.
Ah, balatong yun sa Bisaya. Di po kasi ako Bisaya.
Balatong or batong.
Di rin ako Tagalog. Amerikano po ako. Joke lang. Kaya nga po, Kanong Tisoy. Baka magtataka po kayo bakit tinawag kong, tinawag ako sa YouTube channel ko na Kanong Tisoy. Ang mukha ko mukhang kano.
Alanganin.
Pero ang tawag sa akin dito, Tisoy. Kanong Tisoy. Dito po, sa sitaw, pag tuwing may na, namimitas po, ah, kasi sa dagat po, pag may maraming huli ang isda, pwede ka pong mambakaw. Dito rin po, pwedeng mambakaw. Ang tawag naman dito, pwede pong humingi ng reject, ganun po. Kung sa dagat, pabakaw po. Bibigyan ka ng reject. Ang tinatawag ng reject po, yan ganyan. Yan yung, yung pinakita ko kaninang maliit. Yan, yung may medyo, ganito po, reject yan. Ah, hindi po binibili sa ano yan. Nang, hindi po, ah, hindi po binibili sa palengke yan kasi reject na po yan. Kasi may sugat. Yan. Ah, ito po, yan, ganito. Ah, medyo reject rin po to. Kasi baluktot po siya, hindi siya tuwid eh. Sitaw ba to? Parang hindi ah. Ah, tulad po nito, yan. Reject na po to. Kasi maiksi. Mataba nga siya pero maiksi. Ang good size po, ito, yan mga ganito, yan, mataba, na medyo mahaba. Yun yung pong tama ng ano. Ito po, yan, ganito. Oh. Tingnan niyo po. Haba, oh. Ayan. Kailangan maging uh, maingat po tayo sa ating uh, pamimitas kasi po uh, samantala ay titigil ko na po ang pagbibidyos kong ito. Kaya po, huwag niyo kalimutan ulit. Paki-follow po ako, paki-click uh, notification bell, subscribe po niyo ako para laging updated tayo sa mga bago kong videos. Paki-share niyo rin po sa iba para makita. Salamat po.